Mega mega love shout out mga kabisay. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras man kayong manunood nitong aking video, sana ay ganun pa rin, nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Yahweh El Shaddai. So yun mga kabisay, videos for today, update update tayo sa mga aking gagawin ngayon at sa mga nagawa ko na. So oras natin ngayon ay 8:31 at tayo ikatatapos lang maglinis dito sa aking mga halaman na medyo nagkaroon na tayo ng konting improvement. So kung makikita nyo ang aking mga sili mga kabisay ay mga malalago na at medyo marami ng bunga mga kabisay. At kahapon, ayan, nakapag-harvest tayo ng kaunti at sa awa ng Diyos, ayan, ang ating mga sili ay puro na may mga bunga na sumusunod na mahaharvest natin at baka sa susunod ay medyo marami-rami na. So hindi na nakakahiyang i-video dahil siguro may kaunting advantage na sa susunod dahil ang mga ating sili mga kabisay ay medyo, ayan, kung makikita nyo, puro na bungahan. Kahit yung huling itinanim ko mga kabisay, ito ay sanga laang mga kabisay na aking tinanggal at inilipat ko. So ayan, namunga rin kaagad. At dito, ayan, yung mga huli kong tinanim ay may mga bunga na rin. Mga huli itong inilipat ko dito mga kabisay dahil medyo nabansot ang mga to, pero halos ay humabol na rin sa pagbubunga. Katulad nitong mga malalaguna ay medyo talo pa nga nila sa pamumunga itong mga malalaguna eh. Dahil sila medyo Magaganda yung bunga nilang ipinakita. At ito naman, kaya naman ito ganito mga kabisay ay nakapag-harvest na nga tayo. At siguro sa susunod ay medyo marami-rami nang mahaharvest natin dahil maraming mga sumusunod. Ayan. At dito nga pala mga kabisay sa aking mga pinungusan ng kambing, yung kinain ng kambing, kahit papano ay dito mga kabisay ay nakakuha ako ng 10 pirasong bunga na kahit kinagat-kagat ng kambing ay tuloy pa rin yung bunga. Pero yun nga lang, walang sumusunod, dadalawang piraso dahil nga yun nga, hindi sila nakapagsanga ng agad-agad dahil nahirapan sila sa kambing. At ayon, sa awa ng Diyos, hinarbisan natin yun. Nakakuha tayo doon. At dito, naharbisan din natin to. Halos lahat-lahat naharbisan natin mga kabisay. Yung mga huling tanim ko nga lang, yung mga huling inilipat ko ang hindi naharbisan pa dahil mga bago pa ang kanilang bunga. So siguro sa susunod, medyo marami-rami na dahil halos lahat ng puno ay mayroon na tayong makukuha. So mamaya mga kabisay ay mayroon tayong gagawin. At siguro sa ibang video ko na lang ipakikita sa inyo mga kabisay. Ito ay pag-update ko lang muna dito sa aking mga halaman na sa ngayon ay ayan. Pati yung mga ampalaya ko mga kabisay ay gumagapang na rin. Dahil itinanim ko ito mga kabisay ay January 22. So mahigit na silang 2 weeks. At ayan mga kabisay yung aking papaya na may nahinog na. Ayan, mayroong isang nahinog mga kabisay. Oh. Pero yung iba kasi niyan, yung papunta sa taas, na-harvest na at iyan ay itinira dahil magulang na. So ayan, at dito mga kabisay ay yung ampalaya natin, ayan din. Medyo magaganda na rin yung hilirang iyon. At sabay-sabay ko itong itinanim nung 22 ng January. At dito naman sa kabila mga kabisay ay meron din akong tinanim na ampalaya at itinanim ko ito nung 23. So nahuli ito ng isang araw mga kabisay. Pero sa awa ng Diyos ay magaganda na rin. Ayan. At kumakapit na rin sila sa kanilang pagapangan. Ito mga kabisay ay Huling itinanim ko at ibang variety ito mga kabisay nga pala. Ito ay Ramgo Green na pinagsama-sama ko dito ang kanilang buto. Ito mga kabisay ay sarili ko ng binhi. Yung bunga ng aking ampalaya na huminog. Ayan, kinuha ko yung buto at itinanim ko dito. So medyo nakalibre na tayo sa buto. Hindi na tayo bumili. At ito ay naka ano na sila. Dahil halos magkasunod lang itong mga kabisay nung Mestiza F1. Yung doon nga pala mga kabisay, yung ipinakita kong una sa inyo ay Mestiza F1 iyon. At ito naman ay Ramgo Green. So siguro sa susunod ay ang ipapalit ko naman doon sa pinagtanggalan ko nung Mestiza F1 na kung naaalala nyo may pinakita ko sa inyong balag na wala nang ampalayang nakatanim at naandito yon mga kabisay. Ayan o. Itong balag na itong mga kabisay ay Mestiza F1 ang ano na ko dito, tinanggal. At yung kanyang mga buto ay inilipat ko doon. Doon ko naman itinanim sa kabilang balag na yon. Magka ano lang sila mga kabisay, pero itong itinanim ko dito mga kabisay, ibang variety naman to. Yan, Mestiza F1 yan. At yung doon sa kabila, yung ipinakita ko sa inyo kanina, Ramgo Green. At dito naman mga kabisay, ang aking ipapalit dito, ampalaya pa rin, pero Galaxy Max F1 naman, dahil yun naman ang ilalagay ko dito. So ang mangyayari mga kabisay, itong dalawang linyang ito, may sobra pa akong buto ng Mestiza F1 dahil yung mga huling bungang nahinog ay kinuha ko pa rin ang mga buto. So dito ko ilalagay mga kabisay at siya kong ipapalit dito. Mestiza F1 pa rin, pero meron na siyang kasunod na Galaxy Max F1. At ito naman mga kabisay ay mag-a-adjust ako ng kaunti siguro dahil yung Galaxy Max ko ay susubra. So siguro makakapag-adjust ako mga kabisay ng tudling natin. Baka makapaglagay ako, makapagdagdag ako ng isang tudling doon na medyo i-adjust ko rin papunta rito dahil sobra yung butong na bili ko. Dahil bumili ako ng para sa Dito nga, dahil doon kukulangan yung buto ng mestiza F1, so naisipan kong bumili na lang ng Galaxy para maiba naman. So yun mga kabisay, at dito siguro sa bandang ito, maglilinis pa ako nito mga kabisay. Lilinisin ko pa to at i-disinfectant pa natin. At siyempre, hindi naman po pwedeng tatamnan na lang natin ng basta-basta dahil mayroon niyang mga insekto dyan na naiwanan yung tinanggal natin na ano, at lilinisin ko para mawala yung mga itlog ng insekto. So i-sprayhan natin. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nakatune dyan, yung mga nanonood. So mamaya siguro ibibideo na lang natin ang iba, yung tungkol naman doon sa aking ginagawang bakod. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video, sa pagsusubaybay nyo nito ng aking mga kaganapan dito sa aking mga halaman. Sana patuloy nyo pa rin subaybayan. So pasensya na kayo, medyo nauutal tayo ng kaunti dahil galing tayo sa paggagamas at medyo pagod-pagod ng kaunti. So yun, maraming salamat sa inyong lahat ng mga nanonood dyan, at sana naman ay mag-like, i-share, at yung bago pa lang, mag-subscribe na rin at i-hit nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga a-update ko sa inyo nitong aking mga kaganapan dito. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.